Hello mga Kalinya, welcome sa panibago nating video. So today nandito tayo ngayon ulit sa Mambola Seaside. Nagka-casting tayo, ang oras is six o'clock in the morning. Ang target natin ngayon is mga yellowtail o yung mga salay-salay. Marami sila ngayon dito. Gagamitan natin mga kalinya ng sabiki rigs. Ayan, madali silang pakagatin dito sa sabiki. So ayan mga kalinya, just stay tuned and enjoy the video.
Fish on. Fish on. Fish. Tanggalin mo na. Hindi na ako bababa. Oh. Ayun. Yung mahirap dito sa sabiki. Buhol, buhol talaga siya. Maraming mga yellowtail ngayon dito mga kalinya. Ayan na. Nahabol nila yan eh. Gamit natin sa sabiki rigs. Ay, ay, ay.
Sean.
On.
Salang.
Laki oh. Laki!
Dang.
Ah, ah, ah. Kagakuha.
Eh.
Ano, walong kilo? Malaki ah, malapad. Malapad na pagi. P B T please. <laughs> Ito, maganda mga isda natin dyan. Baka may sniper. <laughs>
Wala na, inuwi na. <laughs>
Kinain na yung pusa. Ha?
Ayan mga kalinya, tapos na tayo mag-fishing. At uh, ito lang yung nahuli natin ngayong umaga.
Yan na.
Ayan, ito lang guys yung huli namin ngayong umaga. Ilan ba to? two, four, anim. Ayan oh. Anim lang mga kalinya. So yun lang huli natin ngayong umaga. Ayun, may, may, mayroon pa sana doon, lalayo oh.
Ang dami pa dyan, eh.
Oh, sa dulo.
Kaso lang malayo eh. Ayan, oh. <laughs> Sisitalaw.
Kaya nga eh. So, ayan lang, okay na yan. May pansabaw-sabaw na si Kenneth.
Ah, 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 ah. Yan, oh.
Ayan guys.
Malupit!
Anim. Anim lang. Anyway, uh, yun. Thank you pa rin. At nakahuli ko tayo kahit papano. So yun mga kalinya, hanggang dito na lang ating video. And uh, hopefully, subaybayan nyo ulit ang ating mga bagong upload na bagong video. So yun, maraming salamat guys, and uh, see you in my next vlog. Thank you.